Okay mga bro, tingnan ulit natin, no. Kunyari wala tayong kuryente, bunutin natin. Ito yun, gumana na mga bro. Yun nga, so what's up mga bro, welcome back sa ating panibagong repair vlog. Meron tayo ditong emergency lamp. Yun nga na mga bro, ito yung kanyang problema. Pag ina na natin siya, yun, ganyan lagi dapat kasi ang kanyang ano eh, naka-on siya lagi. Tapos pagka isinaksak na natin, dapat ito mamamatay kasi ibig sabihin dapat magcha-charge na siya eh. Di ba gano'n naman? Patay siya pag may outlet, pag naka-outlet. Pag may kuryente sa outlet, sobrang dilim. Yun. Dapat diba lagi siyang patay pag nakasaksak siya sa outlet. Kaso kahit na may AC tayong pumapasok sa kanya, bukas pa rin siya. Kumbaga hindi na siya nag-switching sa loob. Saka lang kasi siya iilaw dapat pag brown out or wala nang source, wala nang AC. Or pag nag brown out. Ngayon, ito yung ano, kumbaga ano eh, nagcha-charge siya kaso wala lang switching na nagaganap. Parang ganon. Kasi dapat pag may AC yan, patay yan eh. Tsaka isa pang problema, kahit na siya ay nakasaksak na, yun, sinaksak na natin. Yan. Wala siyang ano, power. Yung kanyang power indicator ay walang ilaw.
Yung ano, yun yung kanyang problema sa kanya. I-solve muna natin tong ano, kanyang indicator. Dapat merong power dapat yan eh pag nakasaksak. Pag nakasaksak tayo dapat may power yan. Tapos pag nakasaksak yan, pag nakapower yan, dapat ano yan eh, patay itong mga ilaw niya. Ayun. Tingnan muna natin tong power. Paganahin muna natin tong power niya. Alamin natin kung bakit walang power dito. Yan, hinugot ko na, hindi pa rin. Sige, tingnan natin. Ayan mga bro. Dito tayo sa likod. Ito yung kanyang battery na 4.5. Tapos ito yung kanyang circuit. Tapos ito naman yung kanyang transformer na nagbibigay sa kanya ng 12 volts. Bali, ito siya, 12 volts input. Ngayon, itra-try natin kung may nalabas na 12 volts sa kanyang transformer. Dito tayo sa analog. Set tayo sa DC. <clears throat> Nasa AC, set tayo sa AC. Naka-AC tayo. Check natin kung may, o kahit 50 lang. Ay sige, 250, 220 na. 12 volts lang naman itong tetest natin eh. Ayun mga bro, wala. Good ba to?
Okay naman sa supply, may 220. Pero dito ay wala. Bakit wala siya? Wala mga bro eh. Wala siya oh. Wala siyang lumalabas na voltahe sa transformer. Wala siyang nalabas dito. Wala. Yun oh, bro, wala. Teka, baka check natin yung cord. Baka cord lang. Okay. Pause ko muna. Yun nga mga bro, no, nakalas na natin to. Check natin yung kanyang cord. Okay. Naka-continuity tayo. Times 1. Oh. Ano mga bro, ito yung kanyang cord. Check natin kung may continuity. Wala kasi tayong AC eh. Maaaring putol na tong ating AC cord. Walang output na 12 volts dito eh. Sa kabila. Yun, parang wala tong isang to. Yun, wala nga oh.
Ito lang isa meron. Ito lang isa may continuity, ito wala. Wala nga mga bro, bali ang gagawin natin ay papalitan natin. Walang continuity yung ating cord, putol. Palitan na lang natin. Post ko muna. At yun nga mga brother, ano tayo nagbabalik. Meron na tayong cord na bago. Ito. Ihinang na lang natin. Yung isang linya nandito, diretso dito sa power supply, sa ano, transformer. Ayan, yung isang linya. Medyo pangit lang kasi itong tip ng hinang ko eh. So yun nga mga bro, habang ako'y naghihinang dito, sa mga bago pa lang sa aking channel, ano, inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe at malaking tulong na rin sa akin kung kayo ay magla-like at mag-share, no? Nang sa ganun na mapanood pa ng iba tong ating video. Ngayon mga bro. Yung mga bro, hindi lang natin. So yun mga bro, no, babalik na natin tong, ay, huwag na muna. Check natin kung may 12 volts siya na makukuha. Yan. Range tayo sa AC. Kasi wala pa naman filter to eh. Nasa transformer pa lang. AC tayo. Titingnan natin kung may output na. Saksak natin mga brother.
At yun nga, meron na siyang 12. Meron na siyang 12 mga bro. Ayun o. 12 volts. Puti muna natin. Okay, ano, ibabalik na natin. Tsaka itong supply natin, ay itong transformer natin. Or mamaya na siguro, no. Check nga muna natin kung okay na. Baka cord lang eh. Check natin kung magkaka-power na siya dito. Okay. Oh, yun nga. Bali, cord lang pala sira niya. Gumana na. Yun o, nagcha-charge na siya. Saka meron na ring power indicator. Saka kung mapapansin nyo, namatay na. Namatay na tong ilaw niya. Yung kasi pag nakasaksak namamatay kasi yung ilaw niya. Siyempre magcha-charge siya pag nakasaksak. Magbubuhay lang siya pag nawala na ng AC input. Okay. Kunyari nag-brown out, ano, hugutin natin. Ito yung umilaw na siya. Light na siya. Kasi kanina kahit pag nakasaksak may ilaw pa rin. At yun, okay na siya. Bali mga bro, Saksak natin yan. Bali mga bro, gumana na, no. Meron na siyang power indicator at saka yung charging indicator niya nandun na rin. Okay mga bro, cord lang. Wala naman silang sirang parts, bali cord lang. Okay mga bro, tingnan ulit natin, no. Kunyari wala tayong kuryente, bunutin natin. Ito yun, gumana na mga bro. Wala na siyang AC source, no, at umilaw na siya. Yan, ibig sabihin ay kunyari tayo brownout ngayon, ano, pero hinugot lang natin. Yun. Pwede na siya pang emergency kung ma-brownout. Yun. Pindutin natin tong tester. Ayun. Okay na ang kanyang tester, no. Yung pinipindot yan kung chinecheck kung nagcha-charge yung ating battery or hindi pa pundido yung ating mga light. Kasi pwedeng sira na yan eh. Ano? Yun, no? Pwede na for emergency. O, kunyari brownout. Ayun. Gumana na ang ating emergency light. Cord lang pala. Okay, hanggang dito na lang at salamat sa inyong panonood.